Nandito na si Tropa!
Hello mga ka-APORTS! Ako si Isa. Ngayon, bida sa video ito ang Science Communication at Citizen Science. Halina at mag-SSS, sama-samang siyensya! Nagtataka ba kayo noon kung ano-ano yung laman ng inilabas na COVID-19 vaccine? O kaya naman, saan gawa ang mga iniinom nating gamot at tableta?
Agham mo ba ang pagpapaliwanag ng mga scientific concepts at research sa publiko sa pamamaraan na maiintindihan ng lahat ay Science Communication o SciCom?
Ang SciCom ay naglalarawan ng iba't ibang mga kasanayan na naghahatid ng mga scientificong ideya, kaalaman at pananaliksik sa publiko sa paraang naiintindihan o kapaki-pakinabang.
Isang halimbawa nito ay ang School on the Air program na Sineskwela na naglalahad ng mga educational content sa TV. Ang paraan ng pagtuturo na ito sa publiko ay SciCom. At ito ay hindi lamang limitado sa mga scientists. Ang kusang pakikilahok mo sa proseso ng science para sa pagsusulong ng teknolohiya at pananaliksik ay tinatawag namang citizen science.
Oo, dahil kapag nakikibahagi ang isang citizen tulad mo sa research at fact dissemination sa kahit anong plataforma, ito ay tinuturing citizen science.
Citizen Science?
Layunin ng citizen science na ilapit pa sa publiko ang science dahil ito ay hindi lamang para sa mga scientists. Isang halimbawa nito, ang Blue Carbon Network Philippines na nag-uugnay sa mga institusyon, ahensya at citizen scientists na makipagtulungan sa kanilang pananaliksik ukol sa blue carbon at magtrabaho sa mga komunidad sa loob ng Coral Triangle Region.
Ikaw, kayang-kaya mo rin to. Paano? Pag-uusapan natin sa susunod na bahagi ng SSS, Sama-samang Siyensya.